Ay, good morning po mga kabarangay. Yan. Unang-una, binabati ko kayong lahat na good morning po sa ating lahat. Yan. Ngayon na November 30, Bonifacio Day. Happy holiday bawat isa sa mga Pilipino, labas man ng Pilipinas at labas man at loob man ng Pilipinas at labas man sa bahay natin. Binabati ko po kayong happy holiday, Bonifacio Day. Yan. Ngayong umaga, itong video na ito, ang mission nito ay ang kumustahin ang mga bayaning Pilipino nasa labas ng Pilipinas at nasa loob ng Pilipinas. Yan. Ako po si Inggo Pinoy V11, YouTube channel official. Binabati ko po kayong lahat na happy holiday. Kayo ang bayani ng bansang Pilipinas. Yan. Unang-una, binabati natin si Dr. Jose Rizal. Yan. Si Andres Bonifacio ng kanyang kaarawan ngayon, Bonifacio Day. Yan. Gregorio del Pilar, Lapu-Lapu, yan. Sultan Kudarat, yan. At marami pang iba, Manuel L. Quezon, yan. And of course, Inggo Pinoy V11. Isa rin ako sa mga bayani kahiliran nila. No? Pangalawa, ang bayani na nasa labas ng Pilipinas na mga nabubuhay pa, lahat na Pinoy abroad, OFW, kayo ang bayaning totoong buhay ng Pilipinas. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Ang pwede ko lang mabanggit sa video na ito, yung alam kong bayani na nasa labas ng Pilipinas, yun. Happy holiday sa iyong puso't isipan, Manager Burgundy GT Best, isa kang bayani. Babes Golden Heart ng London, happy holiday sa iyo. Yan. LTC Official ng Hong Kong, happy holiday sa iyo.
Baliktad 69, happy holiday sa'yo. Yan. Lakwa, nasa loob ng Pilipinas, happy holiday sa'yo. Athena, Miss Abno, happy holiday sa'yo. Mitch Channel, happy holiday sa'yo. Yan. Ace Heart, happy holiday sa'yo. Labas ka ng Pilipinas. Yan. The Adventure, happy holiday sa'yo. Lalong-lalo na ito si Ate Agaganda, Munya ni Bakulaw, happy holiday sa'yo. Ayun. And of course, Ate MSK 23, happy holiday sa'yo. Sino pa? Marami pang iba. Mates Channel, happy holiday sa'yo. Yun. Thank you and good luck sa lahat na aking UPakers na nasa loob ng university ng UPAC University. Shout out po sa ating lahat. Yan. Sa mga lalaki, di ko na kayo iba. Wingman, shout out. Happy holiday sa'yo, ha. John Ray, yan, vlogger, John Carillo, happy holiday sa ating mga buhay. Itayo ang bandila. Kailangan nasa taas ng flagpole. Yan, alam mo yan, John Carillo. At sa lahat po na nasasakupan ni Ate LTC Official, shout out po sa inyong lahat. Happy holiday. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Marami kayong mga pangalan dyan na hindi ko pwedeng isa-isahin kasi maabutan tayo ditong Mayo. Pag isa-isa ko kayo. And of course, sa pamumuno ni Ate Eli in Japan, happy holiday sa iyo, Ate Eli in Japan. Sa inyong community, Eli in Japan support. Happy holiday bawat isa sa inyo. Rostom Paor Pade, happy holiday sa iyo. At sa lahat po na aking Kasangga Foundation, isa rin ang bayani ito na maraming natutulungan, kasama ako at aking mga kapwa ko officer. Kasangga Foundation Official, headed by May Santos Vlog. Yun. Happy holiday sa iyo, Mayora, ha. Kuya Eric, ikaw ang first gentleman niya. Happy holiday sa inyong mag-asawa. Mami Kay, Mami Bila, yun, and of course sa mga admin, Mary Ann, Jasmine, yan. Basta marami pang iba. Thank you. And Kuya Michael, founder ng Kalimag Boys, happy holiday sa iyo.
Ang oras dito sa Pilipinas ay alas 6:05 morning. Yun, habang nagkakape ako, sinout out ko kayo. Happy holidays sa ating lahat. Thank you sa ating oras para sumuporta sa bawat isa. Sa aking Kasangga Foundation, Mayora, Inggo Pinoy V11, never, never akong tatalikod sa kinagisnan at ginawa natin na foundation. Thank you. Yon. Sa aming mentor na si Romel Jungon, Ninong Mentor, thank you so much. Yan. At sa lahat ng mga bayani na nasa labas ng Pilipinas, Manay Ginalyn Katina, ang kapwa ko co-founder ng Kasangga Foundation, happy holiday sa iyo. Yan. Maraming salamat. Thank you. Sana hindi tayo maghiwalay sa ating foundation, isang mission, vision para makatulong tayo sa kapwa natin. Thank you so much. Ginawa ko ang video na ito para kumustahin ang bawat isa sa atin na pag sinabing bayani, hindi masalaki ng halaga ang naitutulong natin. Makita lang natin ang kapwa natin na kailangan ang medyo maliit lang na tulong sa maliit na halaga. Pag naibigay natin ito, isa na rin tayong bayani. Pag inirespeto natin ang kapwa natin, naitama natin yung pagkakamali nila at nagawa nila yon, na hindi na uli sila gumawa ng mali, bayani tayo niyan. Maraming paraan para maging isang bayani ang isang tao. Ayun, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana kapit bisig tayo. Yan. Hawak kamay na hindi tayo maghiwalay sa bawat misyon ng ating community. Pagtulong sa bawat isa. Sa lahat po ng mga live streamer sa YouTube, maraming salamat po sa inyo. Thank you. Manager M Sporting TV at kanyang First Gentleman si Manny Master Well. Happy holiday sa inyo at sa iyong community. Yun. Maraming salamat. And of course, ito nga, pinakahuli. Sa community ng ating pinakamabait, pinakasexy, pinakamatalentadong tao. Walang iba. Nag-iisa ka na deserving para sa lahat. Ate Babes Golden Heart.
Maraming salamat sa ating community na ang bawat isa nandyan. Yun. Babes Golden Heart, maraming salamat. Magpagaling ka yan, ate Babes. Huwag mong papabayaan ang iyong kalusugan. Alam mo yan. Ikaw ang may-ari ng iyong kalusugan. Dapat mong alagaan yan. Huwag mong papabayaan, huwag mong aabusuhin. Inggo Pinoy V11 ang inyong personal aid na kahit magkalayo man tayo, dapat minsan makinig ka sa akin. Irespeto mo ang inyong kalusugan, huwag mong papabayaan. Mahirap ang kulang sa tulog. Maraming na ano niyan, naapektuhan. Dapat, gaano man kalaki ang kinikita sa isang araw, kung kulang ka naman sa tulog, sigurado ang kikitain mo yan, doon lang yun mapupunta. Kaya Ate Babes, smile. Gusto ko yung smile mo, sapat ang tulog mo. Huwag kang mag-smile na kulang ka sa tulog. Okay? Hindi ako masaya niyan. Dapat ang smile mo mula sa puso, isipan mo na sapat ang tulog mo, 8 hours up na tulog mo. Yan. Maraming salamat sa Angel Babes, bawat isa sa inyo. Admin Nor, thank you sa oras mo para kay Ate Babes na laging nandiyan ka. Okay? Maraming salamat po sa inyong lahat. Ate Babes, God first. Ingat ka dyan. Thank you and good luck. Hanggang dito na lang ha. Good morning. Happy holiday sa ating lahat. Thank you so much.